Nakikiusap naman ako sa inyo, sir eh. Kung makikita niyo, sir.
Kami lisensya mo?
Sobra na yung ginagawa niyo, sir eh.
Ha? Tignan mo eh, binihingi lisensya mo, ayaw bigay ah.
Hindi nga, sobra na yung ginagawa niyo, sir eh.
Sobra, kanina ka pa nga!
Palabas na nga ako, sir.
Palabas, tingnan mo traffic sa labas!
Nakikiusap na nga ako sa inyo, sir eh.
Kanina pa hinihingi lisensya mo, tumawag pa sa trabuto! Hindi mo na lang ginalang, ayaw pa ibigay lisensya mo!
Nakikiusap na nga ako sa inyo, sir. Pinagalo ko yan, sir, kaya palabas na nga ako, oh.
Eh kanina pa hinihingi!
Palabas na nga po ako, sir. Sumabit lang. Sabit-sabit lang, sir.
Kanina pa hinihingi lisensya mo!
Kaya nga sabi ko, sir, lalabas na po ako.
Sana inabot mo muna. Pagkatapos, saka kayo nag-ano ron, tumawag pa sa traffic doon, dahil pa nasa pote pa ako.
Lalabas na po talaga ako. Ang kaso nga lang, sumabit lang po.
Eh ba't tayo mo bigyan mo ng lisensya mo rito kanina pa?
Palabas na nga po ako eh.
Wala ka bang may lisensya? Meron.
Wala na po kasi palabas na po ako. Nasa driver seat na po ako eh.
Hindi kita pinasok dito, hindi ka lalabas, hindi ka gagalaw, nakaupo ka nga dun eh. Di ba nakaupo ka doon?
Nasa driver seat na po ako eh. Kaya kasi hinihintay lang po namin yung CR eh.
Pinagtanong ko pa kung sino driver niyan.
Hinihintay lang po namin yung CR.
Saan ba nakaparada to?
Diyan, nakaganyan na.
Baga, Wrecker.